Hello guys! Sa video na ito, ating ibubuod ang 2016 sci-fi film na may pamagat na Echo Torch. Isa ito sa pinakamagandang short film na napanood ko, na siguradong magugustuhan niyo. Bago natin simulan, hihilingin ko muna sana na mag-subscribe na kayo at i-hit nyo na din ang notification bell, para lagi kayong updated pag nag-upload pa tayo ng mga ganitong klaseng palabas. Marami pong salamat. Magsisimula ang pelikula sa pamamagitan ng pagpapakita sa atin ng ilang larawan sa dingding. Nang ipinakita ng kamera ang mas malaking bahagi ng parehong pader na iyon, makikita natin ang isang poster na may nakasulat na sumuko na ang mga German. Tila may lalaking nagbabantay sa pader na iyon. Pagkatapos ay may makikita tayong parang bumbilya. Unti-unti itong bumubukas. Gumagamit ang lalaki ng ilang controllers para palakasin ang liwanag sa loob ng bumbilya. Naglabas ito ng imahe ng isang estatwa sa gilid at mukhang masaya ang lalaki, na parang nakamit niya ang isang bagay na matagal na niyang hinihintay. Gayunpaman, ang enerhiya sa loob ng bumbilya ay nagsimulang masobrahan at mag-overload, hanggang sa hindi na ito makayanan ng bumbilya na nagdulot ng pagsabog nito. Galit at pagkadismaya ang naramdaman ng lalaki, kaya tinapon niya ito sa basurahan, kung saan makikita natin na mas marami pa siyang bumbilya. Pagkatapos ay lumipat siya sa isang shelf at kumuha ng isang maliit na kahon ng karton na naglalaman ng nagniningning na lampara. Ginamit niya ang lampara na iyon at nilagyan niya ito ng asul na likido. Tinakpan niya ito ng bagong bumbilya at inilagay ito sa kanyang makinarya. Binuksan niya ito at ang bagong lampara ay kayang tumanggap ng madaming enerhiya, na naglabas ng asul na liwanag. Biglang may lumitaw na kamay na umaaligid sa itaas ng liwanag, halos parang multo na umuurong ang kamay. Itinulak ng lalaki ang kanyang imbensyon at unti-unting ipinakita ng liwanag ang isa pang lalaki, nakadamit na parang minero. Nagkatinginan sila at dahan-daang inilapit ng ating bida ang makina patungo sa lalaki. Hindi sinasadyang naalis sa pagkakasaksak ang makina na nagdulot sa pagkawala ng lalaki. Naganap ang kaguluhan sa makitid na espasyo ng basement kung saan nagtatrabaho ang lalaki, na parang ang multo ay nakalabas sa lugar na iyon. Tinitigan ng lalaki ang larawan ng babae na nasa dingding at mukhang masaya sa resultang nakuha niya. Bumisita siya sa isang tindahan para bilhin ang kailangan niya at kumuha siya ng metal rod. Gumawa siya ng bago niyang proyekto, at pagkatapos ay bumisita sa isang gusaling tila inabandona. Pumasok siya at gumamit ng flashlight para mag-navigate sa paligid. Mapapansin na medyo luma na ang gusaling at matagal na mula noong ginamit ito. Sa kabilang banda, itinapat ng lalaki ang ilaw ng kanyang flashlight sa dingding at nakita ang anino ng isang bagay na tila isang puppet, na nakasabit sa isang bungkos ng mga kwerdas. Nakuha niya ang kanyang bagong imbensyon, ang Echo Torch, at pinailaw niya ito.
Ang asul na ilaw na inilalabas nito ay nagpakita ng metal na puppet na nakasabit sa mga string nito. Nang tinagilid niya ang kanyang ulo, tinatagilid din ng puppet ang ulo nito. Nang kinawayan niya ito, kumakaway din ang puppet sa kanya. Itinaas niya ang hawak niyang ilaw at nakita niya na ang mga kwerdas na iyon ay nakakabit sa kisame at walang makikitang nagmamanipula ng puppet. Lumayo siya sa puppet at pumunta sa isang malaking bakanteng silid. Napadpad siya sa isang poster na may nakasulat na Buy War Songs. Nakakita siya ng isang pick-up music player at naglakad papunta dito. Nang naliwanagan ito ng asul na ilaw galing sa torch, ang player ay nagsimulang magpatugtog ng iba't ibang klaseng musika, na may mag-asawang makikitang sumasayaw. Dumaan sa kanila ang lalaki at lumabas sa silid, na ngayon ay muling dumilim. Makalipas ang ilang sandali, pumunta siya sa isa pang espasyo, at pinakita ng torch ang ilang isda na lumulutang malapit sa kanya. Umalis siya sa silid na iyon at naglakad sa mahabang koridor, upang galugarin ang iba pang gusali. Habang naglalakad, nakarinig siya ng malakas na ungol, halos parang ungol at sigaw ng sabay. Naglakad siya patungo sa isa pang silid at nakarinig siya ng higit pang mga tunog. Pinatay niya ang ilaw at pumasok sa silid na iyon. Tumingin-tingin siya sa paligid at nakitang sira-sira na lahat ang mga dingding. Binuksan niya muli ang ilaw at nakita niya ang isang nilalang na umuungol at humihingal na nakaharap sa dingding. Ang nilalang ay may anyo ng tao, ngunit ang mga mata nito ay kahawig ng mga mata ng isang hayop. Ang paraan ng paghinga at pagkilos nito ay hindi maaaring maging ganap na tao. Tinignan siya nito ng masama, na ikinaway ang mga kamay nito patungo sa kanyang direksyon, dahilan upang lumipad ang iba't ibang bagay sa hangin. Nagtago ang lalaki at napagtantong nasira ang kanyang lampara. Hindi niya nakikita ang halimaw ngunit nararamdaman pa rin niya ito. Tumakbo siya palayo at nakahanap ng masisilungan sa ibang silid. Mabilis niyang pinalitan ang lampara at gumagana na muli ang torch. Lumapit sa kanya ang halimaw at balak siyang atakihin nito, ngunit nahawakan nito ang lampara gamit ang kanyang kamay at nabigla. Nagsimulang matunaw ang kamay nito, kaya natakot ang nilalang at tumakbo palayo. Bumaba na ngayon ang lalaki sa isang spiral staircase at nakarating sa isang bagong kwarto. Ang torch ay nagpakita ng isang babae sa silid na iyon. Bumangon ang babae at mukhang napakasaya nilang dalawa na makita ang isa't isa. Iniabot ng lalaki ang kanyang kamay at sinubukan nitong hawakan ng babae, ngunit ang kanilang mga kamay ay tumagos sa isa't isa. Bumalik ang lalaki sa kwarto kasama ang music player at isinama niya ang babae.
Sinindihan niya ang music player sa pamamagitan ng torch at nagsimula muli itong tumugtog ng musika. Lumitaw ang iba't ibang mag-asawa na sumasayaw. Ngunit sa pagkakataong ito, mayroon ding nag-iisang lalaki na lumalabas. Nakasuot siya na parang sundalo. Nagkatinginan ang sundalo at ang babae at ngumiti sila. Ibinalik tayo ng pelikula sa mga larawang iyon sa dingding ng ating bida, at talagang nakita natin na ang babae at ang sundalong ito ay mag-asawa. Makikita rin natin ang babae na may kasamang maliit na batang lalaki sa isa pang larawan, na nagpapahiwatig na siya ang ina ng ating bida. Dinala tayo ng pelikula pabalik sa music room na iyon. Magkayakap ang babae at ang sundalo. Pinagsamang muli ng bida ang espiritu ng kanyang mga magulang. Dito na matatapos ang ating pelikula. Sana ay nagustuhan nyo. Marami pong salamat.